At uh, ito nga po tayo, at uh, sabi ko po sa inyo last week pa, cosmetic change. Sabi sa inyo eh, cosmetic change. Hanggang ngayon, isang linggo na, wala pa rin makikitang makabagong pagpapalit diyan sa ikinagalit ng Palasyo ng Malacanang doon sa aking naging pahayag na pakitang tao o cosmetic change lamang. Iyang sinasabing uh, reboot o revamp. Anong reboot o revamp? Yung nagbigay ng zero funding sa PhilHealth, intact po sila. Yung uh, nagsalaula sa ating twenty twenty-five national budget, wag po niyong kalilimutan, intact po sila. Yung kumuha ng sixty billion pesos ng PhilHealth last year, intact po sila. Kaya dito natin makikita na cosmetic change lamang po talaga yung naganap na sinasabing reboot o revamp ng kanyang gabinete. Huwag po tayong maniwala roon. Ngayon, yung mga nagagalit, eh, siguro po dahil uh, simula pa lamang ng uh, uh, pag-anunsyo ng balasa ay nabisto na na wala pong patutunguhang seryosong revamp o reboot yan. Sapagkat yung mismong problema, yung mga nagpapirma kay Bongbong Marcos ng illegal, invalid, unconstitutional twenty twenty-five national budget, intact po sila eh. Yung nagbigay po ng zero funding sa PhilHealth ngayon twenty twenty-five, intact po sila. Yung kumuha po ng sixty billion pesos na pera ninyong mamamayang Pilipino, ng ordinaryong manggagawang Pilipino, intact po sila. At dito nga po sa ating um, pahinang Tinig Maisog, maganda po yung naging column ni uh, Bobby Tiglao. Pakisubaybayan po ninyo, pakibasa po ninyo yung war, uh, travel warning ng Estados Unidos. Itong pinagbibida na matagal na raw nating alyado, pinaglalaban tayo, nag-issue po ng travel warning na huwag bumahe dyan sa Mindanao. At uh, ikinagalit naman, siyempre, ng aking primo, si Congressman Rufus Rodriguez ng Cagayan de Oro City. At sinasabi nga niya, eh huwag tayong padalos-dalos. Bakit nag-issue ng travel warning? It will impact on the tourism ng ating bansa. Hindi lamang yung, yung mga banyagang uh, travelers o bisita, hindi lamang yung mga taga-Estados Unidos, sapagkat alam naman natin, pag nag-issue ng travel warning o travel advisory ang Estados Unidos, sinusundan din yan ng ibang bansa, ng ibang nationality o nag-issue ang Estados Unidos, wag daw po tayong bumiyahe diyan sa Mindanao, sa lugar na nabanggit sa kanilang travel warning o travel advisory sapagkat delikado. Hindi lamang ho tayo apektado dyan, doon sa mga uh, biyahero o bakasyonistang taga-Estados Unidos. Pati po yung mga ibang, ibang nationality, siyempre, mababahala. Mismong Estados Unidos na ang nag-issue eh. Talaga naman, hindi natin matatanggal. Sila'y pinakikinggan, sila'y sinusundan. Ganon din, it will also have an impact on our domestic uh, tourism, yung ating mga domestic travelers. Sapagkat uh, mag, uh, mangangamba, meron pong travel warning eh. Bagamat ang uh, wala naman pong malalang kaganapan except meron daw pong civil unrest, dapat yung civil unrest na yan inilagay sa tamang konteksto. Ito po ay bahagi ng karapatan ng bawat Pilipino na mag, uh, mag, magsagawa ng isang payapang pagkilos upang ipahayag ang kanilang hinanaing, ang kanilang reklamo, ang kanilang obserbasyon sa kasalukuyang administrasyon. Hindi po yan yung civil unrest na may mga armado na humihinging pabagsakin ng gobyerno. Hindi po. Ito po yung payapang pagkilos ng mamamayang Pilipino. Bunsod ng ano? Bunsod ng pangingidnap kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Hindi po iyan dapat uh, basta't linagay na lang na civil unrest. Ilagay natin sa tamang konteksto. Ako bilang Pilipino, linalagay ko po sa tamang konteksto sapagkat tayong lahat, eh pagka tayo po ay lumabas ng ating bansa, ambasador po tayo lahat ng ating bansa. At mahalaga na kayo po ating mga kababayan ay maging bahagi ng ating uh, pakikipag-ugnayan sa inyo every now and then. Nang sa ganon, kung sino man po ang lalabas, whether overseas Filipino workers o yung po mga Filipino migrants o Filipino travelers kung saan man pong bahagi ng mundo, you must be able to explain to whoever uh, foreigner from whatever country or whatever nationality na baka matanong po kayo eh, totoo ba na merong civil unrest sa inyong bansa? Talaga bang hindi dapat bumahe at magpasyal at bumisita at makita dyan sa Mindanao? Dapat to tayo rin na magpaliwanag na hindi naman totoo yung uh, sinasabing civil unrest uh, dyan sa bar parte ng Mindanao. Ito ay bahagi ng ating saligang batas na nakaukit at nakasulat at may garantiya rin sa mga equally democratic country kagaya ng Estados Unidos. Diyan nga sa Estados Unidos, Estados Unidos, mas violente po yung mga pagkilos protesta nilang ginagawa eh. Kung ihahambing mo sa atin eh. Itong recent uh, uh, rallies na pinapakita natin yung ating hindi pagsang-ayon sa pangingidnap kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya ito po ay ilagay natin sa tamang konteksto at malaking halaga po ang mawawala sa ating turismo. Tama si Bobby Tiglao, yung napakagaling at respetadong kolumnista ng isang broadsheet, yung isang pahayagan. Sinasabi niya dapat magpaliwanag yung Estados Unidos, anong basihan ninyo? Bakit kayo bigla nag-issue ng travel warning or travel advisory? At meron pa siyang isinulat sa kanyang column, mga kababayan, yung level three. Yung level three, inihambing niya doon sa talagang mga wala ng gobyernong umiiral. Eh napakapayapa po sa Davao City, napakaganda po sa Cagayan de Oro City, dyan sa Malaybalay, napakaganda po dyan sa Bukidnon. Para po kayong wala sa Pilipinas pagka yan ay binisita ninyo. Kanya unfair sa ating mga Pilipino na mag-i-issue lamang ng ganoon basta-basta ang Estados Unidos. Akala ko ba eh alyado tayo? At uh, nag-issue ng travel warning or travel advisory. Pero sige naman sila padala ng sundalo nila rito. Sige sila padala ng mga gamit pangdigma nila dito. Sige sila padala ng mga yung malalaking missiles nila na kayang umabot sa ating kapitbahay na China. And speaking of China, marami pong uh, dalawang information, credible information po ang nakarating sa akin na patuloy na mag-i-escalate yung uh, naratibo ng uh, gobyerno at ng mga kanilang propag- propagandista na yung mga nagpapahayag po ng hindi pagsang-ayon sa maraming maling polisiya ng gobyerno, they will brand it as pro-China. Pro-China po ang magiging branding. And uh, siguro si esteemed uh, columnist Bobby Tiglao ay matagal nang sinasabing pro-China. At ako raw po, ayoko namang gawing bahagi ng istorya ko ang, ang aking sarili sa aking pakipag-ugnayan sa inyo. Pinapabot ko lang ho sa inyo na may nagsabi na sa akin. Tayo raw po ay kasama doon sa mga personalidad na ibabansagan o tatatakang pro-China. Hindi po ako pro-China. Ako po ay pro-peace. Yan po ang, uh, ako po ay pro-peace, pro-kapayapaan, pro-Filipino. Hindi po ako pro-U S, excuse me. Hindi rin ako pro-China. Ako po ay pro-Filipino. At yung mga bumabaybay dito sa naratibo na pagka nagpahayag ng uh, pagbatikos sa gobyerno sa pagpapahintulot sa paglaganap ng base militar ng Estados Unidos sa ating bansa at uh, pagpapahintulot na ginagawang forward military or operating base ang ating buong bansa ng Estados Unidos at ang kanilang uh, pag-escalate ng uh, friction diyan sa China, eh sinasabi po nila agad na pro-China. Hindi po, ako po at maraming kagaya ko, kagaya ni Bobby Tiglao, kagaya nila Daniel Long, kami po ay pro-Filipino.
Ayaw po namin ng digmaan at alam ko ay- ayaw nyo rin ng digmaan sapagkat wala pong nananalo dyan. Paramihan lang ng namamatay at mamamatayan dyan sa digmaan na yan. Kaya po natin tinututulan, linalabanan ang pagpapalaganap ng U S military bases sa ating bansa. Ilinalagay lang ho natin sa tamang konteksto. Dahil po nag-travel warning ang Estados Unidos, turo lang po ng turo yan eh, pero hindi nila silipin ang kanilang sarili. Ano ba ginagawa ninyo sa aming bansa? Bakit patuloy kayo nagpapadala ng sundalo, nagpapadala kayo ng armas milita, ng armas man pandigma, ng gamit pandigma? Nariyan na, nakakalat na ang mga base militar ng Estados Unidos sa ating bansa. Wala pong mahihita ang mga kapwa ko Pilipino diyan sa tinatahak ninyong landas na papunta na sa isang armadong komprontasyon laban sa kapwa ninyo superpower. Alam mo ninyo, ito sinabi rin ito ni Bongbong Marcos eh, noong uh, kami nangangampanya ng twenty twenty-two, pagka bumahing daw ang China o ang Estados Unidos, mabubura sa Pilipinas, mabubura sa mapa ang Pilipinas. Totoo po iyon. Kanya dapat umiwas tayo. Huwag tayong magpagamit, huwag tayong magpakaladkad diyan sa interes ng ating banyagang aliado. Hindi po pagiging pro-China ang pagkakaroon ng ganitong posisyon. Ang posisyon po ng Hakbang ng Maisug, we are advocating for transparency. We are advocating for accountability. We are advocating for peace. We do not want war. We do not need war. War will only bring us endless suffering. War will only result to millions of death sa ating mga Pilipino, whether tama ng bala o tama ng o nabagsakan ng bomba or gutom. Unahin po muna natin yung food security. Unahin po muna natin, mapapakain natin ng murang bigas ang ating mga kababayan. Huwag po tayong tumahak dyan sa laro ng Estados Unidos. Delikado po iyan. Delikado yan sa ating mga Pilipino, delikado yan sa ating mga kabataan, delikado rin yan sa mga darating pang salinlahi. Marami pong problema ang ating bansa. Kanya, ilagay natin sa tamang konteksto sana yang uh, naging travel advisory o travel warning ng Estados Unidos. Yung sinasabing wag pupunta diyan sa parte ng Mindanao. Kaya tama po yung naging uh, positioning at pahayag at paninindigan ng isa ring maisog, si Congressman Rufus Rodriguez, ang aking primo, na dapat uh, patawag yung ambassador ng Estados Unidos pagpaliwanagin. Ano itong travel advisory na linabas ninyo na huwag magpunta sa Mindanao at delikado sa Mindanao? E napakapayapa po ang Davao City.
Ang ganda po sa General Santos. Galing lamang po ako doon last week kung saan ako ay nakibahagi sa simpleng Thanksgiving ni Congresswoman Shirley Banyas na nanalo po bilang kongresista. Kasama ko yung mga mamamayan doon at sila'y nagdiriwang. Payapa po at tahimik eh. At uh, ganun din po sa Davao City, galing din po ako doon. Galing din po ako kamakailan dyan sa Malaybalay, sa Bukidnon at dyan din po sa Cagayan de Oro. Sa uh, ano ang pinaguhugutan ng travel warning o travel advisory ng Estados Unidos na yan? Imbis na tayo'y tulungan, makapaghikayat pa ho tayo ng maraming turista, ng maraming bisita at ng maraming uh, mamumuhunan sana, eh ang nangyayari po, iwasan daw ang ilang lugar sa Mindanao. Delikado po iyan sa ating ekonomiya. Masama na nga po lagay ng ekonomiya ng Pilipinas, mag-i-issue pa ng ganyan travel warning ang Estados Unidos. Ano ho, bukod pa dun sa mga tariff uh, impositions na kanilang pinaggagawa na tumatama at nakakaapekto din po sa ating mga exporters, syempre doon din sa ating mga importers. Kaya po, ah, galit pa po sa mga Duterte. Eh marahil yan po, yan po. At uh, marahil nga po, kaya nag-i-issue ng travel warning dyan sa Mindanao. Si walang, sino yun? M B A. Hindi ko dala yung sarili, yung aking salamin. Pasensya na ho kayo kasi ako ay katatapos ko lang din hong tumakbo't mag-ensayo. Sinamantala ko lang, sakto, manananghali po kayo. Samahan ko ho muna kayo habang uh, tayo ay on break pare-pareho. Kayo po ay on break sa inyong trabaho and you're about, you're having your lunch now. Samahan ko po kayo. Lagay lang po natin sa ating tamang konteksto yung naging travel warning o travel advisory ng Estados Unidos. Ganon din ho yung uh, naging column ni uh, Julius, uh, ni Jarius Bondoc. Para basahin din po ninyo yung naging uh, column nung, uh, ni, ni Jarius Bondoc. Ang kanyang sinasabi, pareho po nung ating naturan. Last week pa ho tayo eh. Nung sinabi natin cosmetic change, pakitang tao, walang mararamdamang reforma na nagbabadya, tunay na reforma na nagbabadya dito sa naging anunsyo ng uh, Malacanang na magkakaroon daw ng revamp at hiningi pa yung courtesy resignation ng lahat ng gabinete na nagpahatid naman po ng uh, air of instability sa labas.
Ano ho, imagine mo pag-resign mo lahat ng gabinete mo. At uh, malaman lamang, lam, alam naman po ng Pilipino na nadrama lang yan. Malaman lamang after ilang araw, eh cosmetic change, tama po yung ating naturan. At kagaya nga po ng sinasabi ko, eh dapat yan, ilan lang naman pala ang papalitan mo. It could have been done with such surgical precision. Just talk to those whom you want replaced. Kausapin mo lang, eh, dalhin mo lang sa isang gilid. Pahinga ka muna at ito, ito, underperforming ka or non-performing ka o maraming issues sa'yo. Pero yung drama na humingi ka ng resignation ng entire cabinet, courtesy resignation, kahit pa courtesy yan. It's a resignation. Pero mahina po yun, dapat irrevocable. Para talaga maramdaman ng Pilipino yung uh, direksyon na merong may, may iaasahan po at least for the next uh, three years, kalahati ng kanyang termino na, na tunay na pagbabago.